Hi guys! Welcome to Novaliches. Nandito tayo ngayon sa Barangay Gulod sa may Villaflor. At syempre susubukan natin tong Mang Boy Alfredo's Lugawan. Kasi naging curious ako dito kasi ang daming nagtatanong sa akin kung sa akin ba tong lugawan na to. Guys, itong official answer. Hindi. Pero naging curious talaga ako kasi mukhang masarap. Kaya kakain na rin ako dito kasi mukhang mababait yung mga staff at mukhang masarap yung food dito sa Mang Boy Alfredo's Lugawan. Pagod na pagod kami mga staff ko kasi buong araw kami nag-iikot sa distrito. Kaya naman gusto ko, i-treat ko rin sila para busog kaming lahat at happy kami. Order na nga muna ng mga specialty nila. Tingnan natin kung anong pinakamasarap. Habang hinihintay natin yung order, kaway-kaway muna tayo kasi ang daming ngumingiti sa atin ng mga constituents natin, mga kaibigan. At nakita ko pa, nagparamdam pa si Bro Congressman PM Vargas. Wow, ang bilis, nandito na yung order. Uy, mukhang masarap. Ang in-order natin, dalawang klaseng lugaw. Bulalugaw, bulalo at lugaw, at isa naman, overload lugaw. Wow! Ang sarap kumain kasama mo yung mga staff mo kasi kami dito, parang pamilya na rin talaga kami. Magkasama kami palagi kesyo umuulan o umaaraw. Okay, sige, ito, tikman na nga natin. So, unahin natin tikman tong lugaw overload. Wow, mukhang masarap talaga. Maraming laman at first time kong makakatikim nito. O ngayon, subukan naman natin ang wow, bulalugaw. Kaya pala siya tinawag na bulalugaw kasi bulalo at saka lugaw pinaghalo. Another first time for me na matikman to. Sarap! Wow! Uy, humabol pa si Kuya Kagawad Tony. Hindi magpapahuli pagdating sa kainan. At syempre, dagdag ng kaswitan kasi ang babait ng mga staff dito. Nako, mukhang nakakahiya sa inyo guys. Naubos ko yung isang buong kaldero pagkatapos dalawang klaseng lugaw pa. Okay lang, papanindigan ko na lang kasi ang sarap-sarap talaga. Try nyo nga dito. Baka meron pa kayong alam na pwede kong puntahan. Pwede nating pag-food tripan. Ito ang aking first mini vlog. Thank you very much guys. Until next time, kita-kita tayo ulit dito sa Novaliches Food Trip.